Yo, Moto JC mga boss, so ang pag-uusapan natin ngayon, aral ulit ni Brad Eli. Eto, napapanahon ulit to, no? Napakagandang aral nito. Bagay na bagay sa maraming mga may karelasyon o naghiwalay, dahil itong aral ni Brad Eli ay tungkol sa, kung anong payo ng Biblia sa taong hiniwalayan ng asawa at nakisama sa iba. So tara, wala na, huwag na paligoy-ligoy pa, no further ado mga boss. Tara, pag-usapan natin o makinig muna tayo bago natin pag-usapan. Tara mga boss.
May batas sa iglesyang totoo. Sa loob ng iglesyang totoo, hindi sa iglesyang tinayo ng tao. Kung humiwalay, manatili munang walang asawa o kaya makipagkasundo.
Ayun.
Pagka iniwan ka ng asawa mo, siya ang pumapatid ng tali, ng obligasyon mo. Ba, iniwan ka, asawa mo, iniwan ka, no? Siya mismo ang pumapatid ng pananagutan mo sa kanya. Basahin natin ang 7:15 ng unang Korinto.
Gayunmay kung humiwalay ang hindi sumasampalataya, ay bayaan siyang humiwalay. Ang kapatid na lalaki o kapatid na babae ay hindi natatali sa mga ganitong bagay, kundi sa kapayapaan kayo tinawag ng Diyos.
Pagka ikaw ay hiniwalayan ng asawa mo, iniwanan ka na, eh napatid na yung tali, hindi ka na natatali, no? Ang kapatid na lalaki, yung sumasampalataya, o yung kapatid na babae na sumasampalataya, hiniwalayan siya ng asawa niya, eh hindi ka na nakatali, eh di ikaw ngayon eh malaya na. Siya ang umalis eh. Ngayon, kung malaya ka na, eh pwede kang mag-start anew. Pero kung may pag-asa pa, huwag ka munang mag-aasawa. Eh pero kung yung asawa mo, hiniwalayan ka, tapos sumama na sa ibang lalaki, ay mahirap na yon, ano? Kasi merong provision ng Biblia ng reconciliation eh. 7:11 ng unang Korinto.
Datapwat kung siya'y humiwalay ay manatiling walang asawa o kaya'y makipagkasundo sa kanyang asawa at huwag hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa.
May batas sa iglesyang totoo. Sa loob ng iglesyang totoo, hindi sa iglesyang tinayo ng tao. Kung humiwalay, manatili munang walang asawa o kaya makipagkasundo. Merong time for reconciliation eh. May provision ng Biblia na mag-reconcile ang mag-asawa. Tama naman yun kasi alam ko totoo yun eh. Nararamdaman ng tao yun. Merong reconciliation eh. Baka bumalik pa. Eh pero kung halimbawa, nag-asawa na ng iba, wala nang balak bumalik sa'yo, libre ka na.
Eh siya nga ang gumawa na maputol na yung relasyon nyo eh. Hindi mo kasalanan yon. Kasi kung ikaw ay Kristiyano, hindi ka talaga hihiwalay sa asawa mo eh. Pero kung yung hindi sumasampalataya, hindi naniniwala, siya na ang humiwalay, tapos eh nag-asawa na siya ng iba, eh kawawa ka naman. Meron ka ngayong pagkakataon kung wala ng tali, pinatid niya eh, siya nagpatid eh. Pwede okay lang kung magkaroon ka ng panibagong start. Pero mas okay kung makakatiis ka na huwag ka na rin mag-asawa dahil baka na naman mapangalawahan yung pagkaturotot mo, no? Eh, turotot ang tawag sa Tagalog dun eh. Eh, naturotot ka na minsan, gusto mo bang maulit? Ngayon, kung talaga namang gusto mo pa rin mag-asawa, eh, okay lang. Kaya lang maging cautious ka na. Mag-ingat na tayo basta-basta kukuha ng babae.
Cautious.
At para wala kang masyadong problema na walang kukuhang iba, eh sabi nung ano, eh, mag-asawa ka ika ng pangit. <laughs> Para wala ka ng katunggali. May kantang ganun eh. Pero yun naman eh, sinasabi ko lang sa'yo kapatid, bilang halimbawa na talagang kasi ang buhay mag-asawa, isa yan sa pinakamaselang relasyon. No? Yan ang pinakamalapit na relasyon kasi kayo yung dalawa ay isang laman na lang. No? Sabi ng Biblia, yan ang pinakamalapit na relasyon. Pero isa yan sa pinakadelikadong relasyon. Pag hindi yan na-guide ng aral ni Kristo, ang pupuntahan ng pag-aasawa, destruction. Destruction of the family, destruction of your soul, and losing your salvation.
Ayun mga boss. <laughs> Napakagandang aral nun, no? Napakagandang aral about sa mga taong hiniwalayan ng kanilang asawa at nakisama sa iba, no? So ano yung masasabi ng Biblia about sa ganun? So may reconciliation, no? So kung pwede pang mapag-usapan o maayos yung ganung pangyayari, ay ayusin. Yun nga, nakakatawa yung sinabi ni Brad Eli, no, naturotot ka. <laughs> Pero syempre, kung gusto mo mag-asawa ulit, pwede naman, no? Sabi nga ni Brad Eli, basta be cautious ka lang this time. Kasi syempre, maraming ang nangyayari dyan, eh, diba? Pwedeng masira, talagang masisira yung pamilya, mga anak mo, apektado. Sa panahon ngayon, mga boss, laganap talaga yan, eh, no?
Ang daming nangyayari sa ganyan eh. Sa mga artista na lang, di ba? Mga nagte-trending ngayon. Kung sino-sino yung mga naghihiwalay ngayon. Parang usong-uso yan eh. Siyempre sa social media na, ang dami ng tukso, kaliwa't kanan, mga nakikita mo, mga influence. So kung sino-sino na yung mga naghihiwalay dahil na rin sa ang dami na rin kasing nakikita sa social media, mga chat, iba-ibang social media platform na mga maraming nagkakausap sa internet, 'di ba? So nagiging nagkakahalo na sila eh, bawat mga tao na yan eh. So at least magandang napakinggan natin about dito, no, sa ganitong klaseng pangyayari, kung ano masasabi ng Biblia. At yun mga boss, so kung nagustuhan nyo, please like and share this video para makatulong din sa iba, makapakinig ng ganitong klaseng aral about sa pag-aasawa, kung sakaling hiniwalayan ka, anong pwede mong gawin, no? So, kita-kits na lang tayo sa next video mga boss. Bye for now. Peace out.